Magandang magandang morning po mga ka-agri. Welcome po ulit dito sa Apus Mini Farm T V. So sa ngayon guys is ipapakita natin is paano ba talaga yung set up or paano isiniset up yung ating rain hose. So welcome po ulit guys. So ito po yung pinaka-source natin. Sa ngayon guys, uh, magdi-drain naman tayo. Kukuha tayo ng ammonia at saka nitrate, nitrites na pinoproduce ng ating mga tilapia guys. So dito yan sa ating concrete fan or concrete trapal pan na nilagay natin dito sa itaas ng ating area. So ito na po yung hose natin guys na may foot valve yan sa ilalim para ma-filter naman yung mga medyo malalaking lumot guys at hindi papasok sa mga butas ng ating rain hose. So sa ngayon guys is uh, gagawa tayo ng ulan de gasolina. Ayan guys, so ito yung rain hose natin. Ayan, made in Taiwan po yan. Ayan. So ito na po yung pinaka-setup niya guys. So galing sa source natin sa ating fish pan. So ito yung na hose. Tapos ito yung makina natin guys, two horsepower po na gasoline yan. So tapos gumamit tayo, ito yung tinatawag na duck hose guys, may kulay orange, blue, ayan. So bakit ako gumamit ng duck hose? Para magiging distributor ng ating rain hose guys, ayan. So ito na yung rain hose natin. Nagpabricate lang po tayo ng tubo na two in, uh, one in three fourth, tapos nilagyan natin ng one in one fourth na T para po kasyang-kasya lang po siya sa ating rain hose guys. Ayan, so sa ngayon po is dalawa lang yung available natin. Ito na po. Yan, so depende na po sa haba ng inyong area guys yung magiging bibilhin nyo na duck tape, uh, duck hose, ayan. So ito yung isa guys, so isang hundred meter. So sa ngayon po pagaganahin natin guys, ayan, para makita nyo po yung operation niya. So overall cost po nito guys sa aking uh, sa gasoline consumption po niya, bawat dilig ko po dito sa aking sitaw guys is almost one gallon or five liters po ng gasolina. Sapat na po siya guys weekly. So gumagastos po ako ng three hundred to three hundred fifty guys bawat linggo. Pag didilig lang po yan ng ating mga sitaw. So ito po siya. So madali lang po siya. Yan guys. So no, importante lang po talaga is may source tayo ng tubig. Ayan, pagganahin po natin guys. Yan, solo po tayo no, walang cameraman. Subukan natin paganahin. Ayan. So yan na po guys, bali dandahan na po siyang masipsip yung tubig guys. Tapos titingnan natin yung lakas niya ngayon. So ito po yung ginagamit ko guys pa galing sa fish pan. Kasi nga ito is kaya niya, usually guys kaya niya mag-drive ng nasa three hundred meters po ng ating rain hose. Ayan, hindi pa po naka-full yan. Kasi sasabog yung mga rain hose natin guys pag tulad nitong area ko na hindi siya straight, paikot-ikot po.
Ayan, lumalakas na po sila kasi malapit na mapuno yung ating mga rain hose. Ayan po, ito na sila guys. So ang pressure niya is may hangin pa. Ito lang mahirap pag hindi plain yung area natin. So time check po tayo, nasa eight A M po tayo guys, nagdi, uh, nagdidilig. Yan, hanggang mamaya na po ito. Usually guys, bawat area hindi umaabot ng isang oras, basang-basa na po siya. So kita nyo guys, hindi umabot dito yung isang hose kasi nga hundred meter lang ano, nasa kalaha, kalagitnaan lang po. Yan, sa simula guys, hindi siya ganong malakas kasi hindi pa puno yung rain hose. Pero mamaya pag mapuno na, ayan, malakas na yan guys. Pwede na rin natin dagdagan yung pressure. Ayan guys. So ganun lang po yung pinakasimple na setup lang po niya guys, no? Pag gumagamit tayo ng rain hose. So ito po yung makina, ayan, two horsepower po na uh, six point five horsepower po yan na gasoline engine. Coupled pump po ang tawag niya. Nabili natin sa halagang seven five. Ayan po. So pwede pa po nating palakasan yung ating makina guys para makuha natin yung nasa lampas tao po yung lakas ng ating ulan. Ayan. So ayan, nakaminor lang po yung makina natin. So tuloy-tuloy lang tayo mga ka-agri, kahit tag-init, basta may pandilig tayo guys. Pag compute naman natin sa gastos, okay naman siya, ma-recover naman natin kasi maganda yung presyo ng sitaw sa ngayon. Kaya lagaan natin guys, naaabot siya ng mahigit isang buwan tayo mag-harvest. Ayan, so mamaya guys, gagawa tayo ng video is paano ba ang maintenance ng ating sitaw guys, kasi kailangan na rin natin na mag-pruning or magbawas ng mga sanga sa ilalim. Pagkita natin mamaya sa next episode natin or yung mga video na i-upload natin. Magandang morning! Bye-bye!